Wala na, hanggang bubong na yung tubig.
Nasa bandang Cordillera sa mga sandaling ito ang Bagyong Kristine. At mula sa Baguio City, may ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Raffy, dahil nga sa patuloy na pag-ulan dito sa Baguio City ay binabantayan yung ilang barangay dito dahil sa posibleng landslide. Kanina nga po ay nakabisita kami sa isang barangay na tinatawag na Barangay Lower Quirino Hill at nakita namin doon ang isang dati ng landslide na tinakpan ng mga trapal para daw hindi sumipsip ng tubig yung lupa at hindi lalo itong gumuho. Ang problema, Raffy, meron dalawang bahay sa tuktok nito at katabi rin nito yung barangay hall mismo. At isa doon sa mga bahay ay nilisan na ng mga may-ari. Pero yung isa, meron pang tatlong residente na naroroon. At binisita nga ito kanina ni Mayor Benjamin Magalong at kinausap ng kinatawan ng barangay yung pamilya na nananatili pa doon at sinabi nila na sa ngayon ay wala silang balak lumikas at alam naman daw nila kung kailan sila lilikas kapag napakalakas na ng ulan. Pero ngayon, Raffy, ang nararanasan namin dito ay nasa moderate to heavy rains na po. At minomonitor din ang dalawang lagoon para naman sa posibleng pagtaas ng tubig doon na maaring magdulot ng pagbaha. Ang sitwasyon dito ngayon, Raffy, sa aking kinalalagyan ay wala pong tigil ang pag-ulan. Kung huhupa man ito ay ilang minuto lamang. At kung kanina, binalita namin kanina umaga na nasa moderate lamang ulan, ngayon po ay madalas nag-heavy rains na po dito na may kasama pang hangin. Pakita ko lamang sa inyo, Raffy, dito sa aking likuran. Ito po ay Burnham Park. Yan, wala hong namamasyal dito ngayon dahil sarado at dinidiscourage po ang mga turista, mga residente na mamasyal ngayong oras na ito. Raffy?
Sandra, nabanggit mo nga moderate to heavy yung ulan dyan sa lugar mo, pero nandyan na yung mismong bagyo. Meron ba tayong impormasyon kung yung buntot ng bagyo kapag palabas na ito, mas lalakas yung ulan dyan sa inyong lugar, Sandra?
Yes, Raffy, yan nga yung inaantabayanan, no, ng LGU. Dahil sabi nila, ito na nga yung bagyo, ano, pero hindi pa rin daw ito yung lakas na inaasahan nila at mararanasan nga daw yung talagang heavy rainfall mamaya pang gabi hanggang kinabukasan at maaari nga daw yun na yung magiging buntot ng bagyo. At sinasabi rin ni Mayor Magalong na kahit paano tingin nila ay nakatulong Yung mga kabundukan para ma-shield sila. Pero yun nga, hindi pa rin siya nakakahinga ng maluwag, Raffy, dahil eto nga, as we speak, ang lakas na po ng ulan dito sa Baguio City. Raffy?
Kaya abiso pa rin sa mga residente dyan, huwag pong magpakakampante porket palabas na yung bagyo. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Sandra Aguinaldo.
Wala na, hanggang bubong na yung tubig.
Kumuha tayo ng update sa Ilocos Norte kung saan nagpatupad na ng preemptive evacuation at may ulat on the spot si JP Soriano. JP?
Raffy, sa mga oras na ito ay nagpapatuloy ang mahihina hanggang malalakas na pag-ulan at yan nga po ang nararanasan natin simula pa kahapon, pero ayon po sa local officials, hindi pa ito yung inaasahan nilang pinakabugso talaga ng malakas na ulan at hangin dahil nga po inaasahang mangyayari ito paglapit pa ng bagyo dito sa Ilocos Norte na posibleng mangyari mamaya o bukas bago lumabas papuntang West Philippine Sea ang Bagyong Kristine. Yan ay kung hindi nga magbabago ang galaw ng bagyo. Raffy, di pa man ramdam ang buong epekto ng Bagyong Kristine sa Ilocos Norte, nagkaroon na rin ng preemptive evacuation sa ilang barangay ng ilang bayan sa probinsya simula pa kahapon. Gaya ng mahigit 100 pamilya na residente ng Barangay Casilian sa bayan ng Bacarra. Ngayong araw, meron ding mahigit 50 pamilya mula naman sa Barangay Gabu, Laoag, Ilocos Norte na dinala rito sa Gabu National High School kung saan tayo naroon sa mga oras na ito dahil kadalasang binabaha ang mga barangay na ito kapag tuloy-tuloy ang mga ulan at may bagyo, nauna na silang inilipat sa magkakahiwalay na evacuation centers. Meron pong 21 munisipyo at 2 lungsod dito sa probinsya ng Ilocos Norte na nakaalerto na ngayon sa magiging epekto ng Bagyong Kristine bukas o mamayang madaling araw. Kanina may napaulat na ilang malalaking bato na bumagsak sa isang bahagi ng Manila North Road along Barangay Pansian sa Pagudpud, pero agad din naman itong na-clear at passable na sa lahat ng uri ng sasakyan. Sa announcement naman ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc ay suspendido na po ang lahat ng klase sa lahat ng antas, public at private schools sa probinsya, pati na rin po ang trabaho sa local government. At yan muna ang latest. Balik muna sa Raffy.
Maraming salamat at ingat kayo dyan, JP Soriano. Nadagdagan ang mga lugar na isinailalim sa state of calamity dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Kabilang dyan ang Tagkawayan, Quezon na nakapagtala ng mahigit 100 milyong pisong halaga ng pinsala sa agrikultura at pangisdaan. Nagdeklara rin ng state of calamity sa buong probinsya ng Albay at Camarines Norte, Magpet sa Cotabato, Bulan sa Sorsogon at Lagonoy sa Camarines Norte o Camarines Sur. Otomatikong iiral ang price freeze sa mga pangunahing bilihin sa mga lugar na nasa state of calamity.
Damang-dama rin ang bagsik ng Bagyong Kristine sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa masamang panahon na nagdulot ng pagbaha at landslide. Ang mainit na balita hatid ni Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV.
Hanggang dibdib ang taas ng baha sa ilang bahagi ng Mapanas, Northern Samar dahil sa walang tigil na pag-ulan. Sa isang paaralan doon, isinalba ng ilang teacher ang kanilang gamit pero naabutan pa rin ng baha. Nang humupa ang tubig, nabalot ng putik ang eskwelahan at nabasa rin ang mga libro. Sa bayan ng Mondragon, nag-poor visibility dahil sa malakas na ulan at hangin. Binaha rin ang bayan ng Catarman. Ayon sa Northern Samar PDRRMO, nasa mahigit 11,000 pamilya o mahigit 36,000 tao ang apektado ng pagbaha at landslide. Karamihan sa mga apektadong residente nasa mga evacuation center. Binaha rin ang maraming kalsada sa Santa Margarita, Samar. Sa lakas ng hangin, nahati ang bubong ng isang barangay gym. Sa Catbalogan City, puspusan ang pagsasaayos ng mga nasirang poste ng kuryenteng itinumba ng malakas na hangin. Nalubog din sa baha ang ilang bahay sa Jipapad, Eastern Samar. Nasa 49 na pamilyang nakatira sa coastal barangay ang inilikas sa Talisay sa Cebu dahil sa malakas na hangin at alon. Stranded naman ang ilang pasahero sa Iloilo at Bacolod nang kansilahin ang biyahe ng mga sasakyang pandagat.
Magulat na lang ko. Di kay ang bulaklak na dala ko, oh, pangkumpuni sa chapel namin.
Malawakang pagbaha rin ang naitala sa Maguindanao del Sur. Sa Mamasapano, may mga pamilyang inirescue. Mataas din ang tubig sa bayan ng Talayan at Ampatuan. Hinampas din ng malalaki at malalakas na alon ng Cagayan de Oro City. Nagulat daw ang mga residente sa mabilis na pag-akyat ng tubig dagat. Agad na lumikas ang mga residente sa covered court. Kinaumagahan, tumambad ang ilang bahay na wala ng bubong at may mga inanod ding gamit sa dagat.
Nagigdahig na pa man mi sa ato sa daan eh. Unya, pagdagko na sa na, lamakod mi kay ang salog, na usdak naman siya kay nawala naman ang mga tuko. Di na ko makapanguha sa among mga butang kay kuha naman ning ang salog na ni aghara mahugno naman ba oh.
Nananawagan ng tulong ang mga apektadong residente para maitayong muli ang kanilang mga nasirang bahay. Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Update po tayo sa Bagyong Kristine at panibagong low pressure area na binabantayan ng PAGASA. Kausapin natin si Assistant Weather Services Chief Chris Perez. Maulang umaga at welcome po ulit sa Balitanghali.
Maulang umaga sa inyo, Raffy, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Opo, saan na po eksakto ngayon itong bagyong si Kristine at napanatili ba nito yung kanyang lakas at speed?
Raffy, sa ngayon nga ay patuloy itong tinatawid itong Northern Luzon area at kanina alas 10 ng umaga, ito ay nasa may bandang Bauko Mountain Province. So yung sentro nito nasa kalupaan pa rin po ng ating bansa. At the last 6 hours na panatili nito yung lakas nito bilang isang severe tropical storm. Taglay pa rin ni Kristine ang lakas ng hangin na umabot hanggang 95 kilometers per hour malapit sa gitna nito at ang pagbugso abot naman ng hanggang 160 kilometers per hour. Inaasahan natin na posibleng mamayang gabi, yung pinakasentro ng bagyong si Kristine ay makakalagpas na nga ng kalupaan ng ating bansa at posible naman na sa darating na Biyernes ng gabi ay tuloy na itong lalabas ng ating air responsibility. Ganun pa man, meron pa rin po tayong mga nakataas na warning signal, no, sa mga kababayan po natin na under the places with the warning signals number 3, 2, and 1. As much as possible, manatili pa rin po sa loob ng bahay at patuloy na makapag-ugnayan sa kanilang local government at saka local disaster managing officers para po sa continuous disaster preparedness and mitigation measures.
Pakipaliwanag nga po, sa Hilagang Luzon naglandfall itong Bagyong Kristine pero Bicol Region yung isa sa mga napuruhan nung papasok pa lamang siya.
Raffy, ang nangyari po kasi habang nasa Philippine Sea pa itong sentro ng bagyong si Kristine, yung malawak na ulap nitong tinatawag natin na spiral cloud bands ay paulit-ulit na tumama po sa Kabikulan. So kahit napakalayo pa ng sentro nito, no? Now, paulit-ulit na tumama sa Kabikulan, paulit-ulit pong bumuhos ang maraming paulan dito sa Bicol region, kung kaya't kahit napakalayo pa ng bagyo ay binaha na nga itong Bicol region itong mga nagdaang araw. At yung concentration ng paulan nito ay mostly nasa kanlurang bahagi po ng bagyo. So yung unang tatamaan ng kanlurang bahagi ng bagyo, yun yung unang makakaranas ng maraming paulan, which is ito nga pong Bicol region. At kung napansin natin dito sa Metro Manila, bagamat may mga occasional na heavy rains tayo, pero hindi po natin naranasan yung mas maraming paulan na naranasan ng mga kababayan natin sa Kabikulan ng mga nagdaang araw.
Kung ikukumpara po doon sa Bagyong Ondoy na tumama sa Metro Manila, mahina yung bagyo pero malakas yung ulan. Ano pong comparison kaya nito?
Well, sa ngayon, Raffy, kasi magkaiba sila ng lugar na tinamaan. Ang isang natatandaan ko na naidulot ng bagyong si Ondoy ay nagpaulan ito ng more than 400 millimeters of rain sa loob lamang ng 3 hanggang 4 na oras. Ngayon, base sa mga datos na nakalap natin itong mga nagdaang araw, gaya nga ng mga ilang lugar sa Kabikulan, Eastern Visayas, lumagpas ng more than 400 millimeters of rain ang naidulot ng bagyo ito sa ilang bahagi nga ng ating bansa. So in terms of rainfall, sabihin na natin, although hindi pa tapos kasi yung bagyo, no, hindi pa natin totally maiko-conclude na halos pareho ng dami ng ulan ang binuhos ng naturang nabanggit nating bagyo, si Ondoy at saka itong si Kristine, no? Pero yun nga, parehong bagyo ay nagdulot ng mga malawakang pagbaha sa mga iba't ibang lugar na at kaya tayo dito sa PAGASA ay patuloy tayong lagi nagbibigay ng abiso na kapag may bagyo, dapat po natin paghandaan yung mga pag-ulan na pwedeng magdulot ng mga pagbaha, pagguho ng lupa at ganoon din yung malalakas na hangin na pwedeng makapaminsala sa mga istruktura, ilang uri ng pananim at maging makapagpatumba po ng mga poste ng kuryente.
Ano naman pong latest dito sa namumuong sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kailan po ito magiging bagyo?
Tama, Raffy, no? May minomonitor po tayong isang low pressure area at kanina nasa line 2,295 kilometers ang layo sa silangan ng Mindanao. Nasa labas po ito ng ating area of responsibility pero we're not ruling out the possibility na maging bagyo ito. Malaki ang tsansa na maging bagyo ito at posibleng ngayong araw, bagamat nasa labas ito ng ating area of responsibility, posible tayong maglabas ng tinatawag nating Tropical Cyclone Advisory. Sa mga susunod na araw, dalawang senaryo nakikita natin. Maaaring kumilos din ito patungo sa Northern Luzon area or maaaring pumasok ng PAR and then lumiko, mag-recurve na tinatawag natin at lumabas din sa northern boundary ng ating area of responsibility. So dalawang posibleng senaryo ang aabangan po natin. Kaya sa mga kababayan po natin, no, paunang abiso na. Aside sa bagyong si Kristine, antabayanan din po ang mga succeeding tropical cyclone bulletin natin na posible sa isang panibagong sama ng panahon na nasa labas pa po ng ating area of responsibility.
Pero kahit hindi po tatama sa lupa, magpapaulan ito sa bansa.
Well, yun nga, gaya nga na nabanggit natin kanina, Raffy, no, isang senaryo, posibleng lumapit ito sa Northern Luzon area. Pag natuloy yung senaryo ito, then asahan pa rin po natin yung mga paulan, hindi lamang sa Northern Luzon, kundi maging sa Central Luzon area. Otherwise, kung yung scenario number 2 tayo, yung papasok ng PAR, liliko, papalayo ng ating bansa or magre-recurve, then wala po tayong mararanasan na paulan.
Okay, maraming salamat sa oras na binahagi niyo po sa Balitanghali.
Maraming salamat din po at magandang araw sa lahat.
Si PAGASA Assistant Weather Services Chief Chris Perez.